Hello! Gala time! Ha? At, uh, nag- Janine, bakit di ka sumama? Ako na lang dito mag-isa, oh. Kailangan ko ng partner.
Di ba kagita nila go sa line kita lang?
Oo. Ato nagpaita sila ni Miss J C. Pero ano man to ah, sadya man to ah, itong libot na tong ano?
Gani. Nag-night out din kami pagkagabi.
Pag, nag-night out to?
Oo mo. Ito nag dito na sa Palms.
Love, love, I need you now. Namit to?
May nami oh. Honda.
Pero subong doon na adik ko sa mga Gwa, gwa, bala. One, two. We're going to Rocket Ship. Ito to sa ano, Punta Taytay. Wala po ang partner kasi yung partner ko nasa duty.
On life's edge where waves break, drawing my map with no guide. Stars above, witnesses still. When whispers build no disguise.
O, baka da lo. Lakat-lakat ka da. Lakat-lakat ka sa punta.
Opinions hold us back. Break the chains, move free.
Yung sa clinic natin. Ulo, ang vape ko. <laughs> Guwapa.
Gago.
Ang buhay ay weather-weather lang. Habang tayo naglalakad sa buhay na ito, papauwi na tayo at sadyang pinuntahan lang natin ang free na Gary entrance. Hmm.
For clout lang yun yan.
For the clout lang talaga, wala po kami binili. Wala kami ginkaon.
Hindi man pag-expose ay.
<sighs> Ay, sorry, sorry, sorry. Na-expose masyado. Okay na na ah. Pero ba, place na lugar na place na lugar. Block na lang siya. Okay, go. One, two, three, go. Hi, ma'am. Kumusta ka doon sa piyak na lugar?
Hello. Yeah. Ah. <sighs> Wala na hangin.
Nakakalit sa hangin. May flash.
Pero sila mo sa bad Domingo.
Na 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 na.
Ano yun, no?
You like the view?
I like the blue.
Mm.
The blue.
Hindi sa ka.
Mau, isa ko na.
Luwag na puki, titing balukto. Ang puki ko na kulay.
Uy, yung ba?
<laughs>
No?
Nag-apple pila ka nga place na katuan.
Mm. Damo na kat short clip.
Nami itong ano, bukid ito yung ang clouds dito straight dito no. Buhay sa may galapaw.
May bukid pag ito yo. Gusto ka mo tabi kay parang do available man ko sa slot niyo.
Order pa ko to fries.
Yun. Uh, what a nice view. I like the view. You do? You're my best view.
I love you.
Ano man naog ng fog no pero namin tawa na. Aesthetic.
Pagka-rent.
Ah, tawa lang sa diri lang namin.
Fog view.
Namin diri lang. Oh, bla. Para ba? Gani.
So kung wala di sla, wala di area nga do makita ang view, the view of the earth, the universe rather.
Ano ito manaog?
Ako yan.
Luoy ka na balawa.
Mami nito. Ito na appreciate ko ang lugar. Lang be, adjustment sa amon.
Oh?
Baka mama may obra kami. Nabali mama, hmm, hindi ka po lang para sa guro. Hindi sa akon. Hmm, oh, lakat gani obra kami mo. Abala naka-leather ka. <laughs> Ako aesthetic. Sa akon kay liga dambal mo. Mahal lang mo sa maaw. Kibot ko, ra na kamo gali sa kaya kawayan. <laughs>
<laughs> Ano mo na sa mama ko? Wala na ako nagambal siya nga, no?
Ah. Uh, iha, iha yung bukid dali na.
Nagpilo-ilo ko.
Hindi ka pa nalingaw sa bungyod nga ina. Okay.
Puta ko picture ko rin.
Day, palit, palit, pag, palit og patis, day!
<laughs> Dai, may ice ka mo, da, day?
Gawan ko ha.
May ice ka mo?
Bisa!
<laughs>
Palit og patis!
Putserat! Pagsaka ka sa baba kayo, mga duwa, di pa daw!
Manchinat!
May mga ma nature trip ko na.
Kerap.
Mm, nature trip nyo. Tapos yung gaungol na to. Ano, ano, sapat na guro. Ano tawag sa sapat nga amo ng gato?
Abo.
<laughs>
Hala daw may entrance, oh.
Totoo, oo.
Encantadia.
Mm. Hi, Janine. Look, oh, look the view ni, no. Nami sa view nin. No, gon, wala ka di. Drawingan ka lang namon, ada ka sa kilid ni Carlo. Nami sang view. Mambal mo gid madula gid ang tanan mo nga stress sa kabuhi. Kanugon wala ka nag-upod.
Malimtan mo gid ang pito ini Raymond.
Mm, marimtan mo man ang ano five hundred nga ginulam ginpaulam mo sa mga lalaki mo.
five thousand.
<laughs> five thousand nga ginpaulam mo sa mga lalaki mo.
Wala may pang summer ni. Ang hamot. Napakahamot.
Hmm, amot mo rin. Hmm. Oh, wala ka. <laughs> Uy, dito. Out na naman.
Mm.
Wala ko nilabot ya.
Ang rainbow para ni kay
Wowers.
na.
Dalagang dilag, ang puki mo ay color pink.
Dalagang dilaw.
Di Hi, shout out sa'yo, Janine.
Out sa'yo, Janine. Ga
Fashion lang kasi to.
Gaulan?
Ah, basta laway ko to.
Hmm.
<laughs>
Siguro.
Di lang ta sure. Ams, ams, ams. Spare me some bread. Hi, Nin. Kuwari ka lang gid sa <laughs> Ay, makita mo gini sa vlog, Nin.
Ah, Nen, hambalya kon may lang way ka kuno, Nen.
Tanaw ka sa vlog na mo, no?
Ito ang view, pakita siya yung view. Pakita siya yung view.
Ang view. Wait lang, Nin. Ipakita ko si mong view.
Uy, gana magpuli ka, no?
Dramatista ka gid yan, no? Masunod ko, no?
Ams! Ams!
<laughs> Ano naman. <laughs>
<laughs> Ah! Nata magano, kakauluya na ko gali. Hi, guys. It's already six.
Hi.
It's already six P M. Malagaw kami!
Guwapa siya sa nagpa-color buhok ang agi. Nagpa-color buhok. <laughs> Guwapa siya, ho. <laughs> Hala, Amerikana. Kana siya, no? Kana, very kana, gidyaga. Guwapa. Wait lang, palapitan ta sabi. <laughs> Gusto ko makita gidya ang iyang evolution. Ako, hala ka gwapa ga, very ano kadaga. Hala, gwapa siya, oh. May Ultra X ka. Ano? May mixed berry ka mo.
Ah, meron. Aring color orange nga.
Isabi.
So, video-video mo lang, oh.
Ngayon, porta nga ako, binin.
Para naman lako ka gani kabayan.
Yun na, so, na santo, ang bibing.
Siyempre, sa ako. Hindi ko na mo pare ko makubuhat.
Doon, hindi gid mo ko po daw. Wala ko partner.
Bago lang ko pa duty gani.
Pila na gani?
Four thirty.
Four.
Thirty. No, ah,
May membership. Di ba nag-membership ta de? Nag-membership ta de?
Wala.
Wala pa tagli ka, bakal din, no? Oo.
Ano na nga video ang ma-picture?
ano man,
Ngayon, wala lagi dyan sa bor.
Ito duwa ko mo siya mautang ko mo.
Namit ko.
Utang ko hindi. Hindi na.
Namit na?
may bago kami sina nga ano nga device kaya pala do handy lang siya mo sa inyo.
Mm. How much saya?
Same lang yan, three twenty.
Ah, bitaw na ko yan.
three twenty, pero ang, ang baterya, ang ano ng device mismo.
Ah, ah, three twenty ang device bali seven fifty ang
Ah, okay.
Pila na sa'yo? Pila?
seven fifteen pesos.
seventy.
Ah, three twenty kag four.
Kung sa vlog na mo kaga, buwas karo, ay buwas.
Mas magkano ka, mag-impact ka nagasiga or wala?
Oh, ang sa diri lang sa
Ah, madali, oh.
Solo.
Battery level.
Nangita pag hindi. Loko loko ay siya wala nang share.
kung magano hindi na siya manulubat.
Be, check ko be, check ko be. Hmm.
Ang
Ang gibakal ko si mo nga jersey eh. <laughs> Check ka na. One. Walk to, walk to, walk. One, two, three, go. Balik, balik na sa akon. Bayaan na ta, bayaan na ta.
Tunay na. Bakod eh.
One, two, three. <laughs>
Wait ka lang order sa kape apple lemon soda. Ay nakakiyot man.
Black Kyle ang Lordo thirty-one ka na.
Hindi sa gani, hindi pagpilita ba na?
O, ako na lang makapyot. Pamul. <laughs>
Dede, ako kasi kwenta lang ko, kalikot mo ah, cellphone.
Kal, isa lang. Naamo lang na. Ano? Ano? Uy,
Ang sakit na ano kang ano. Sakit siya mo. Kita pungol ako sa likod mo. Sakit mo sakyan.
Uy,
Dugsing pa lang na mo. Garangkado ni ko. Kaya nagdugsing-dugsing pagid ka mo.
dugsing, dugsing ko lang na wala ko nakapag-ulis na.
Ga.
Talay, magdugsing nga, pati tiil mo, gidililiho na to.
Oo, tuod mo.
Oo, bes, ay, di ka matwit ko amo ni.
Ama mo, pero singanay kami sa kwarto ko, balahaw, tulog na, te, pero bala natulog na ko ni, te, ato dan kapulata, itong kape, mamo ko na sa nila, ay, hindi ko patunahin, ang bangon ako sa pagulok sa likod na. Kapay munong ko mo, tamba ko, sorry lang, hamba ko pala sorry. Ako pala, sorry lang, sa cellphone pa na tayo kaya ako, sakit yun. Kamu ka na mo, sorry.
Ihod.
Guta ka pa.
Uloy, tapos mo, dire-dire na ako, tingala ko, mo, kaya pusi-pusi mo din ako, sala mo. Ay, mo.
Yun, lagi ya, ako bisan, ah.
Tulog yan sa kwarto. Di na, ano ko, blato ko kapoy ko, tapos napantayan ko sa muna, oh, wala na ko lagi na, amo na umuto.
Ito sa yan niya, ito sa yan niya.
Gabangon ko.
Gisipa ko sa sagwa, nga naog, ito tumpala, lulog ito sa ano, katre.
Gabangon ko.
Ingon na, ginayan ni amoy pala, ii, ani, hindi pa talaga tiniklod, tiniklod sa tugol.
Pero hindi ato pagkitang pantayan, para yung matulog na kami duwa.
Ang kantay, o kaya mo, tapos nagpunta ko na siya, bukan, bukan, mo, patay na yung
Eh, yung panday ko, hindi sinipanday, pusda na mapanday mo na siya. Kay tuyo ko tayo sabi ko, wala ko lang isa, kaya mo ko na magtanabay. Ang bay, <laughs> tawag niya pa daw.
Putuan ka.
Eh, grabe yung akala mo to.
Nagmuragan sa agam.
Wala, magabak makaon na din ha.
Ay, ano?
Malagaw lang taga.
Sabi ko ba na pa niya? Gana di?
Nano ka ga man, desisyon ka.
Gusto ko makaon din ha.
Ga may foreigner ga, um, time tanan ni guro ga.
Si Banya.
Ay, hindi ko na.
Hindi ta lang na eh kay <laughs> twenty na lang ni pamliti ko.
Ay, siya lang ding balon. Picture ko biga.
Ano na, pero mga Japanese food nila.
Karon lang bala ga mo kay walking taganay ga. Hello guys.
So, mahal.
Wait lang. Din ta subong gani, ano tawag ni nga lugar?
Ng Forest Park.
Nang Nara, ano ba mo? Nara, dalipat. Ato pangalan no?
Forest Lake.
Narating ang puso ng bato?
Nara something. Ato Nara.
Na nara sa'yo. <laughs> Ay, di pag di mo do kapigat.
Ano pala?
Nong bala, nong bala.
Ay, ko na simot na ni dito.
Ay, lang kalo yaday.
Ay, anak ko, kay duga, bid. Ano ka ko na duga?
Marimar. Ah!
Man?
Pumunta sa gubat si Maria. Habang siya'y naglalakad, nakakita siya ng tae.
Okay, ito. Ang magdi. Ini.
Wala ko na ang ano.
Ah, ah, gusto mo?
O sige, Tony Fowler, ikaw ba yan? Kim Chiu, Kim Chiu, Kim Chiu.
Sinta.
Ikaw ba yan?
Fengqi. Washing floor.
<laughs> Cheers, cheers, cheers. Sining sa museo di naluluma. Sining sa museo di naluluma. Sining ko mundo na naluluma. Ay, ano na nagkakatabo? Gano'n ka mo da? Oy, gano'n ka mo da? Gano'n ka mo? Di ka mama. Young, dumb, and broke.